Ang mga insidente ng paglubog ng mga barko ay nagdudulot ng matinding bangungot para sa mga manlalayag na nakakaranas ng ganitong klaseng trahedya. Makita mo pa lang na isa-isang nalulunod ang mga taong kasama mong nakasakay sa isang barkong lumulubog, siguradong matinding takot at matinding trauma ang ay dudulot nito sa'yo, at habang buhay mo itong dadalhin kung sakali man na ikaw ay makaligtas. Subalit mas matindi pa riyan ang dinanas ng isang manlalayag, na siyang bida ngayon sa ating kwento. Kasama lang naman siyang lumubog ng kanilang barkong sinasakyan, at nanatili siya sa ilalim ng karagatan sa loob ng 2 araw. Sa bidyong ito ay tatalakayin natin ang milagro nangyari sa isang manlalayag, kung saan nagawa pa niyang makaligtas matapos matrap sa loob ng isang barkong lumubog. Sino ang manlalayag na ito, at paano siya nakaligtas mula sa tiyak na kamatayan? Ano rin kaya ang naging dahilan ng paglubog ng kanilang barko, at mayroon din bang ibang nakaligtas bukod sa kanya? Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Noong 2013, isang maliit na tugboat na may pangalang Jacson 4, ang naatasan na tumulong sa mga tankers na mag-transport ng mga langis mula sa mga planta ng kumpanyang Chevron. Madalas na naglalayag at nag-ooperate ang naturang barko sa South Atlantic Ocean, partikular sa karagatang sakop ng Nigeria. Isa sa mga crew member ng naturang barko ay ang cook na si Harrison Okene, at kasama niya rito ang 11 katao. Hindi na bago sa kanila ang ganitong klaseng trabaho, dahil para sa kanila, ang pagde-deliver ng mga langis sa karagatan ay isang normal na routine task na lamang. Kung iisipin ay napakadali lang ng trabaho ni Okene, dahil tagaluto lamang siya ng kanyang mga kasamahan sa barko. Pero paminsan-minsan ay tumutulong din siya sa iba pang mga gawain, upang matiyak na maging maayos ang bawat operation sa loob ng kanilang barko. Bagamat normal na lang para kay Okene at sa iba pang crew ng Jacson 4 ang mga trabaho na kanilang ginagawa sa loob ng naturang barko, kinakailangan pa rin nilang mag-ingat palagi habang sila ay naglalayag sa gitna ng unstable at unpredictable na lagay ng karagatan. Bukod doon ay kailangan din nilang alalahanin ang mga bitbit nilang krudo na highly flammable, at maaaring magdulot ng sunog anumang oras. Nariyan din ang panganib ng pag-atake ng mga pirata, na nambibiktima ng mga barkong dumadaan sa mga karagatang sakop ng Nigeria. Dahil sa panganib na dala ng mga pirata, isa sa mga protocol na ipinapatupad sa Jacson 4 ay ang paglalok ng mag-crew member sa kani-kanilang mga kwarto sa oras ng pagtulog.
Noong gabi ng May 26 taong 2013, sinagupa ng Jacson 4 ang malakas na hangin at malalakas na alon na dulot ng masamang panahon. Bagamat napakalakas ng mga alon ay hindi ito ininda ng mga eksperyensadong manlalayag gaya ni Okene at ng mga kasama niyang crew sa loob ng naturang barko. Sa kabila ng mga malalakas na alon na umuuga sa kanilang barko, hindi pa rin ito alintana ng mga crew ng Jacson 4 at nagawa pa rin nilang makatulog ng mahimbing. Pero ang hindi nila alam ay yun na pala ang kanilang magiging huling tulog sa kanilang buhay. Kinaumagahan ng madaling araw, naunang nagising si Okene upang maghanda na sa pagluluto ng mga pagkain para sa mga kasama niyang crew. Bago tumungo sa kusina, nagpunta muna siya sa CR upang magbawas, maghilamos, at tanggalin ang kanyang pagkaantok. Pero habang siya ay nasa loob ng CR, isang dambuhalang alon ang bigla na lang humambalos sa tagiliran ng kanilang barko, na naging dahilan ng pagtagilid nito. Sinundan pa ito ng sunod-sunod na pagbayo ng malalaking alon, hanggang sa tuluyan ng tumaob ang Jacson 4, na naging dahilan ng unti-unting nitong paglubog. Bago pa man makapag-react si Okene, napansin na niya ang mabilis na pagtaas ng tubig sa loob ng kanilang barko, at dito na niya napagtanto na unti-unti na silang lumulubog. Sinubukan pa niyang katukin ang pinto ng mga kwarto ng kanyang mga kasamahan upang gisingin sana ang mga ito, pero hindi niya na ito nagawa dahil hirap na siyang kumilos dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig. Pinilit ni Okene na maghanap pa ng mga lugar sa loob ng kanilang nakataob na barko kung saan mababaw pa ang tubig. Nakahanap naman siya ng isang bukas na cabin, at dito siya nagkulong upang iligtas ang kanyang sarili. Kung iisipin ay napaka-imposible na para kay Okene ang makaligtas sa ganong sitwasyon, dahil kasama na siyang lumubog ng Jacson 4. Pero sa isang hindi maipaliwanag na pangyayari, isang milagro ang nagligtas sa kanyang buhay. Isang air bubble kasi ang nabuo sa loob ng cabin kung saan nagkulong si Okene. Nakatulong ito ng malaki sa kanya upang patuloy siyang makahinga sa loob ng naturang cabin, kahit nasa loob pa siya ng kanilang lumubog na barko. Sa madaling paglalarawan, ang air bubble ay nabubuo sa oras na inilubog mo ang isang bagay na may espasyo sa loob nito, sa ilalim ng tubig. Gaya halimbawa ng isang palanggana na puno ng tubig at isang baso. Kapag inilubog mo ang baso ng pabaligtad sa ilalim ng tubig, mapapansin mo na may parte sa loob ng baso na hindi nabasa. Ang tawag sa espasyong iyon ay air bubble, at ito nga ang nagsilbing safe zone para kay Okene, sa gitna ng kalunos-lunos na sitwasyon na kanyang kinakaharap. Bagamat nagawa pa rin niyang makaligtas sa kabila ng paglubog ng kanilang barko, hindi pa rin tiyak ang kanyang kaligtasan, dahil isang araw lang ang itatagal ng hangin sa loob ng kabin kung saan naroon si Okene.
Habang lumilipas ang oras ay unti-unting nang tumataas ang level ng tubig sa loob ng naturang cabin, at kasabay din ito ang unti-unti rin niyang pagkatakot. Pero sa kabila nito ay pinilit pa rin niyang maging matatag, at naghanap ng mga bagay sa loob ng naturang cabin, na maaaring makatulong sa kanya upang mapahaba pa niya ang kanyang survival mode. Nakahanap si Okene ng mga kutson na kanyang pinagpatong-patong, upang gawing platform kung saan siya sumampa, para makaiwas sa panganib na dala ng hypothermia. Ang hypothermia ay isang kondisyon kung saan mabilis na bumababa ang temperatura ng katawan ng tao, na maaaring magdulot ng seryosong komplikasyon at kamatayan. Bukod pa roon ay ang kawalan ng supply ng tubig at pagkain, na lubos na nagpahirap sa sitwasyon ni Okene. Literal kasing nilamon ng karagatan ang lahat ng supply ng pagkain sa loob ng Jacson 4. Pero tila may natitira pa ring swerte kay Okene, dahil isang bote ng Coke na hindi pa bukas, ang nakita niyang palutang-lutang sa loob ng cabin. Agad niya ito kinuha, at ito ang kanyang nagsilbing pagkain at tubig, sa loob ng 2 araw niyang pagkakatrap sa loob ng lumubog nilang barko. Sa paglipas ng mga oras, unti-unti nang tumataas ang level ng tubig sa loob ng cabin, at kasabay din ito ang unti-unti ring pagkawala ng pag-asa ni Okene, na siya ay makakaligtas pa. Dumagdag pa sa kanyang paghihirap ang labis na gutom at pagkauhaw na kanyang nararamdaman. Mabuti na lang at may nakita siyang isang bote ng Coke, at kahit papaano ay nalalagyan niya ng laman ang kanyang kumakalam na sikmura. Lumipas na ang isang araw pero wala pa ring tulong na dumarating upang ma-rescue sana si Okene. Sa halip ay mas lalo lang lumalala ang kanyang sitwasyon. Wala siyang ibang naririnig kung hindi ang agos ng tubig at ang mga panakanakang kalabog sa labas ng cabin. Lagi ring sumasagi sa kanyang isip kung ano na ang nangyari sa kanyang mga kasamang crew, at kung may nakaligtas ba sa mga ito. Sa paglipas pa ng isa pang araw, ubos na ang bote ng Coke na nagsilbing pagkain at tubig ni Okene, at labis na gutom na rin ang kanyang nararamdaman. Nangangatog na rin siya sa matinding lamig dahil mahigit 2 araw na siyang nakababad sa tubig. Noong mga oras ding iyon ay hirap na rin siyang huminga, senyales na papaubos na ang hangin sa air bubble sa loob ng cabin. Bagamat hirap na hirap na sa kanyang sitwasyon, hindi pa rin nawala ng pag-asa si Okene at patuloy pa rin siyang nagdasal. Habang nasa loob ng cabin, walang ibang maririnig kung hindi ang mga bulong ng kanyang mga panalangin, at ang mga paminsan-minsan niyang pagbigkas sa pangalan ng kanyang asawa. 2 araw matapos lumubog ang Jacson 4, isang grupo ng mga divers mula sa kumpanyang DCN, ang naatasan na mag-operate sa lugar kung saan lumubog ang naturang barko. Sa mga hindi nakakaalam, ang DCN ay isang kilalang diving company na bihasa sa underwater maintenance at pagre-repair ng mga offshore oil rigs.
Ang kanilang misyon ay i-retrieve ang mga labi ng mga nasawing crew ng lumubog na Jacson 4. Ilang oras matapos magsimula ang misyon ng mga naturang divers, agad nilang na-recover ang apat na katawan mula sa naturang lugar. Nagpatuloy pa sila sa pagsisid sa pinakaloob-looban ng barko, hanggang sa makalapit sila sa cabin kung saan naruroon ang nag-iisang survivor. Agad na narinig ni Okene ang mga ingay sa labas ng cabin, at masusi niya inalam kung saan nanggagaling ang mga naturang tunog. Dito na niya napagtanto na ang mga naturang ingay ay mula pala sa mga divers na nakatakdang magligtas sa kanya. Dahil dito ay nabuhayan ng loob si Okene, at gamit ang natitirang niyang lakas ay gumawa siya ng ingay sa loob ng cabin upang marinig siya ng mga divers. Hindi naman siya nabigo dahil isang diver ang lumapit sa cabin kung saan siya naruroon. Pagbukas ng diver sa pinto, agad na bumungad sa kanya ang nanghihina at nangangatog sa lamig na si Okene. Mabilis niyang niyakap ang naturang diver bilang pasasalamat dahil sa wakas, matapos ang mahigit 2 araw na pagkakatrap sa ilalim ng dagat, ay dumating na rin ang tulong na kanyang hinihintay. Bagamat abot kamay na ni Okene ang kaligtasan, may isa pa siyang problema na kinakaharap. Ayon sa diver na nakakita sa kanya, hindi na raw stable ang level ng oxygen sa kanyang dugo, dahil sa matagal nitong pagkakatrap sa loob ng air bubble. Dahil dito, hindi muna maaaring iangat basta-basta si Okene, at kinailangan niya munang sumailalim sa proseso ng decompression stops, para mawala ang mga nitrogen sa kanyang bloodstream. Matapos pa ang ilang minuto, sinimulan na siyang iangat ng mga divers mula sa ilalim ng karagatan patungo sa ibabaw. Matapos maiahon ng tuluyan mula sa ilalim ng tubig, kinailangan pa ni Okene na manatili sa loob ng isang decompression chamber sa loob ng 3 araw, upang masiguro na babalik na sa normal ang level ng oxygen sa kanyang katawan. Nang tuluyan na siyang makarecover mula sa napakadilim na trahedya na kanyang sinapit, muli niyang binalikan ang mga divers na nagligtas sa kanya upang magpasalamat. Para kay Okene, ang mga naturang divers na nagsalba sa kanyang buhay ay ang kanyang mga guardian angels at habang buhay niyang pasasalamatan ang mga ito. Sa ngayon, si Okene ay masayang namumuhay kasama ng kanyang pamilya, at isa na rin siyang ganap na certified diver ng IMCA o International Marine Contractors Association. Kung dati ay puro takot ang naramdaman ni Okene nang siya ay matrap sa ilalim ng karagatan, ngayon ay sisiw na lang sa kanya ang pagsisid sa mas malalim na bahagi ng karagatan. Bukod doon ay tumutulong na rin siya sa mga rescue operations sa iba't ibang bahagi ng South Atlantic Ocean.
Ang kwento ni Okene ang nagpapatunay na may totoong milagro at pag-asa ang nakalaan para sa mga taong naniniwala at sumasampalataya sa ating Panginoon. Bagamat sinubok ng matinding trahedya, hindi siya nawalan ng pag-asa, at sa halip ay patuloy siyang nanalangin at nagtiwala sa ating Diyos. Kayo ba mga katropa, humanga din ba kayo sa milagrong pagkakaligtas kay Harrison Okene? Pakilagay naman sa ating comment section ang inyong reaksyon sa kwentong ito, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.